Malaking dagok ang dinanas ng New People's Army sa probinsya ng Agusan del Norte matapos ang pagsuko ng mga natitirang miyembro nito at pagkasamsam ng mga matataas na kalibre ng baril noong Oktubre 1. Boluntaryong nagbalik loob sina Efren Angeles Hilwano alias Maro o Rads at Santiago Langgamon Galia III alias Torting Val o Kent. Itinuro ng mga ito sa mga tropa ng 29IB ang taguan ng mga baril sa Barangay Pianing, Butuan City, kung saan nahukay ang isang M16 rifle na may nakakabit na M203 grenade launcher, isang M4 rifle, dalawang AK-47 rifles, isang M203 grenade launcher, limang AK-47 magazines na may bala, tatlong M16 magazines na may bala, at 160 piraso ng blasting caps na nakakabit sa detonating cord. Samantala, isa pang dating rebelde na si Maximo Vivas alias Emok o Joey ang nagturo sa mga sundalo kung saan nakabaon ang isa pang M203 grenade launcher sa Manhupao Complex, Santiago, Agusan del Norte. Ayon kay 29IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Mark Tabon, bunga ito ng kanilang tuloy-tuloy na operasyon katuwang ang mga lokal na pamahalaan, dating rebelde at mga mamamayang kapayapaan ang adhikain. Samantala, pinuri naman ni 4ID Commander Major General Michel Anayron Jr. ang mga tropa ng 29IB sa agarang aksyon at patuloy na dedikasyon sa kanilang misyon na panatilihin ang kapayapaan at kaunlaran sa Agusan del Norte. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.